So for today's video, mga langga, ito na yung ano, medyo ay, wala pa siya nag-brown. Dapat mag-brown talaga siya. Mahina man yung apoy, oy. Yan. Lakasan natin ng kaunti para ano. Masarap kasi ito pag mag-brown. I-partner ko dito, mga langga, tuyo. Tapos, laing. Sarap pa yung laing kasi maraming gata. Lumaglangis-langis talaga. Aray ko. Ayan. Ayan, ang ating pagkain ngayon. Umaga. Tuyo. At saka ano, gulay. Gusto mo nilagang itlog, meron din. <laughs> Nilagang itlog! Ayan. Diba?